Dito tayo ngayon sa Bibit. Bibit. Sa ano to eh? Batanggasan. Yun o. Ayun yung pare namin oh. Ayan. Ayun yung pare namin oh. Nag-uhukay. Ito ay try lang. Try-try lang to, try-try lang. Yan naman ang kasama ko, isa nagmumutya oh. Yan. Yan ang ginagawa ng ano natin. Bibidyo natin para hindi halata. Lalo na pre, doon. Lalo doon sa sabi oh. Mas maganda to kontra doon sa ano, Banahaw. Yan guys oh. May tao kasi doon eh, kaya nilibang-libang ko lang para kunyari ay, nagbibidyo lang yun.
Ganyang kaliliit, hindi kabungot ko pa naman eh.
Ba, oo ah.
Maipon agad eh.
Eh,
Kaysa isa, dalawa, wala. Kaya, ano kung kabungot ka nga sa mga anim dito, ang bilang mo, anim na. Sabi na maipon.
meron yan. Matsambahan yan.
Yung area to doon na marami. Ito, yung mga anod-anod lang to. Maligaw lang to, mga anod lang.
Oo.
May area to, basta.
Doon to pre, yung sa itaas, yung pinuntahan namin. Doon yun, sigurado yun.
Hindi naman tayo pag umaga tayo uwi.
Oo.
Tulog tayo sa doon.
Bakit may tulugan naman dyan eh.
Oo.
Tulugan dyan eh.
Puntahan natin doon, kahit doon na tayo matulog.
Oh, ayun oh. Ayun, baka nagawian na yung ano, gumagawa dyan. Baka nagawian na. Baka malaman nila, gumaya eh. No? Gumaya <laughs> sila.
Kahit kaya sila, pag di sila marunong magdulang.
Oh, wala din yan.
Wala rin.